Ito, unahin ko, maganda to eh.
Okay.
Bakit may mga mabagal at mabilis ang result sa network?
Tanong ko yan eh. Tanong ko yan nung nag-uumpisa ako. Sabi ko, ba't siya bago lang mabilis? Ba't siya parang ang bagal? Ba't ako parang mabagal? Ba't siya mabilis? Sino nagtanong nun? <laughs> Alright. So lahat po may mga tanong. Okay. Nakita yung panty ko eh. Okay. Eh, panty pala eh, no? <laughs> Alright. Alright. Okay, minsan kasi nakikita natin yung parang nakikita natin siya, hindi mo alam kung sino siya before. Kaya minsan may mabibilis, hindi mo alam yung leadership niya, ano na, masyado nang advance. Elementary pa lang siya, high school pa lang siya, leader na siya sa church, leader na siya sa organization nila. Tapos, mayroon namang parang, ang bata pa lang, ang iba-ibang mag-isip. Kasi malay mo, lumaki siya sa isang negosyanteng pamilya. Di ba? Mayroon pa lang, oh, ba't ang, ay ko ka-join mo pa lang ha, ba't parang ang tibay-tibay mo? Upline ba nung ako, di ba, si Lincoln. Sabi niya, ay sanay ako dyan upline. Nung bata pala sila, nag-ano sila, yung magulang niya, negosyo, naglalagay sa mga town-town, piyesta, tas nagbibenta ng mga panty-panty, bra. So siya talaga makapal talaga siya kasi, ano, binata daw siya, sila magkakapatid, bebenta ng panty. Di ba yung mga special offer, oh, 3 for 100, gano'n. Sabi niya, wala sa amin yan upline, sanay ako dyan. Sabi, ah, kaya pala. So yung exposure niya doon sa bagay niya, sa sales, mataas na, nauna na. Parang ano, yung mga downlines namin na bata, makita ko, ah, kaya pala may peso sila sa Dangwa. So, ano po yan, counted po yan. Kung anong ginawa mo before, counted sa ngayon. So, kung ikaw nagsisimula, wala ka pa experience sa sales. Ginoo, di ba? Wala kang experience sa sales, wala kang experience sa leadership, okay lang yan. Kaya nag-i-start pa lang naman yung journey mo sa business. Tama po. So, accept mo yon. Huwag kang parang malungkot. Parang grabe naman. Huwag mong ikumpara ang sarili, huwag mong ikumpara ang sarili mo. Tama po. May mga yan, advanced na yan. Okay lang yon. Pantay, pantay, pantay po magbigay ng blessing ang Diyos. Huwag mong isipin na mas lamang siya, talo ka. Wala pong ganon. Tama po. Nagkataon lang na kailangan mo pandaanan yan, okay, para din sa future mo, para sa pagdating na, ready ka na. Tama po. Yung iba parang wala, pag ni-reject, wala na. Matibay na, tama, may ganon. Kasi sila yung tipong batang palengke pala eh. Nagbibenta, <laughs> nag-o-offer na. So, ang rejection sa kanila, wala na. Sabi ko nga ito, paulit-ulit ko, sa rejection may tatlong stage yan. Ang unang stage sa rejection, pag nireject ka, ano, masakit, mahapdi. Di ba? Gusto mong manuntok. No? Gusto mong di ba? Ino-offer na ng business, ayaw pa, di ba? Yun yung unang stage sa rejection. Second, yung parang pag nireject ka, wala ka na ang pakiramdam.
Sino ganon? Yung pag nireject, parang wala lang, okay lang. Sino ganon? O, lahat nandito. Pag nireject, <gasps> yung balat sibuyas pa, di ba? <gasps> Yung galit na, <laughs> no? So, ito yung stage. Pero pag paulit-ulit, paulit-ulit, magle-level 2 ka na. Yung parang pag nireject ka, wala lang. Eto maganda. Stage 3, level 3. Pag nireject ka, feeling mo, minomotivate ka pa. Nai-inspire ka. Sino ganon? May ganon yan. Oh, di ba? Tama ba ako? Oh. So sa mga hindi pa makarelate, okay lang po yan. Kung dito ka pa, magmamature dyan. Papapasok yan dito sa level 2, papasok sa level 3. Ang maganda, pag nandito ka na, parang ang gusto mo na i-reject. Pag nandito ka, ayos, o sige. Supplement na, motivation na sa yung rejection. Pag ito, diretso. Pag ito ka na sa level na to, yayaman ka ba? Oo, kasi the more na reject ka, parang feeling mo, minomotivate ka. Eh di payaman ka. Parang hindi, di ba? Dito sa level na to, kailangan mo ng rejection. Dito sa level na to, ayaw mo ng rejection. Pero sa level 3, gustong-gusto mo ng rejection. Eh, ang mundo, punong-puno ng rejection. Eh, yayaman ka. <laughs> Tama hindi? Nakaka-relate po yun. Alam ko, nararamdaman niyo itong tatlong ito. Tatlo lang naman po yan. Study na yan. 1, 2, 3. Saan, sino dito? Sige, pakita. Hindi ko makita. Level 1. Ay, sinungaling. Maraming sinungaling talaga. <laughs> Yung nasasaktan pag nire-reject. Sige, sino nandito? Level 2, sino? Sino? Yun. Level 3. May level 4 po dyan. Yung safety. Ayaw umamin. Yan. Alam po, ang pinakamahirap dyan, yung level 4.
Playing safe.
Oh. So,